This video, dito tayo ngayon sa ano, lampas tao na talaga ang baha sa bandang Bulacan at yung iba ay nandun na sa bubungan. Ako, Diyos ko Lord. At uh, tinan mo, naglutangan yung mga iba-ibang saring mga plastic. Kaya nga naman bigla itong uh, uh, bumuhos ang malakas na ulan at lumakas din ang baha at talagang biglaan din ang uh, lampas tao na ang tubig. So panoorin natin itong mga langga kung ano ba ang sitwasyon nila doon ngayon sa Bulacan. Halika, panoorin natin.
Lapit na talaga tayo nakabuti ni Tita Lea. Kinakabahan na ako. Wala man lang nag-rescue, be? Walang ano? Walang mga mga barangay? Kahit mga bang, kahit bangka pa, para makalabas man na yung mga nandito pa.
Saan papa mo? Oy,
Paano makakaligpit ang gamit dito? Eh, kung abutin din yung taas. Wala rin kwenta pala, nagligpit galing sa baba, inakyat yung mga gamit dito sa taas, tapos aabutin din. Si Papa. Papa, huwag kang magbabad dyan! Hanggang ngayon walang rescue. Ano ba yan? Paano kami makakalabas dito? Excuse nga po, te. Tingnan ko na yung baba.
Ay!
Oh, malapit na. Abutin na yung taas natin, Tita Lea. Ito na lang yung ano natin, apakan natin.
Ah, tinanong mo na!
Wala na, lubog na lubog na.
Wala yung pintuan, isanon mo yung lock!
Hmm.
Ah! Yung lock! Nakalock pa, hindi namin na-lock! Tingnan mo!
Mahal! Hindi na ba maano, makakadaan doon? Hindi, parang makapunta tayo sa may court eh. Para makalabas tayo dito.
Hindi nga! Nagmamadali kami kanina!
Wala na, lapit na talaga tayo abutin. Ha? Malapit na, isang hakbang na lang ha, abutin na kami. Eh, paano nga makakadaan? Eh, ito, dyan na lang kami dadaan. Nakakatakot tumawid, oh.
Grabe ang nangyari doon mismo sa Bulacan dahil biglang tumaas ang tubig. At saka tingnan nyo naman ang mga ano nila, yung mga gamit nila galing sa baba, is itinaas na nila. Tapos ayun rin, paakyat ng paakyat din ang tubig sa kanila. At naku po, wala pang mismo, mismong nagre-rescue sa kanila. Akala nila may nagre-rescue sa kanila. Kasi yung iba nandun na sa bubungan. Sana humupa na itong baha na to, ano? At uh, para naman okay naman ang lahat. At tingnan mo naman ang bahay hanggang malapit na talaga sa pinakatuktok ng bubong. Okay lang yung mga third floor, second floor, ganyan. Dahil syempre, pag mga ganyan, nandun na sila sa pinakatuktok, hindi na sila kayang abutin ng tubig. Eh paano yung mga ang bahay ay mababa lang? Naku, nakakaawa naman sila, di ba? At uh, wish ko talaga at ang panalangin ko na sana itong malakas na ulan na to ay humupa na para naman eh, kawawa naman yung ba, yung iba magsipagbalikan, pero hindi yan sila basta-basta pababalik kasi kagaya niya na hindi pa matapos-tapos yung lakas ng ulan, di ba? At uh, mag magiging magpipray lang talaga tayo sa Panginoon. Makikita mo nyo naman mga langga ko anong nangyari doon sa ano, sa buong ano to, buong Luzon to eh. Hindi lang hindi lang Bulacan, pati nga doon sa amin, sa probinsya sa amin sa Quezon, Lucena. Ayan, mayroon pa ako ipapakita na video dito. Nasa Lucena, grabe din. Lampas din bubong ang ano, ang tubig, tapos biglang humupa kasi nagkasalubungan ang ano, ang uh, ang sa ilog at saka yung galing sa dagat at saka yung galing yung lakas ng ulan. Nagkasalubungan, kumbaga walang nang mailalabas dahil pumapasok na rin ang dagat doon mismo sa ilog. Kaya ganun ang nangyari, biglang umapaw talaga yung ano. Nako, mag-pray na lang tayo, no? At uh, walang imposible sa Panginoon talaga ang pagbigyan tayo. Ito mga langga, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga video. At sana lagi nyo nagustuhan yung aking pamalita, may kunting aral na mag-ingat tayo. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Maraming salamat at ingat talaga tayo, ha. Alam natin na, uh, na medyo mataas-taas na ang tubig, huwag nating antayin na hanggang, kasi yung bulusok ng ulan at baha, yun ang nakakatakot, di ba? So ingat lang talaga tayo. Maraming salamat sa inyo lahat.